Mana, mana?
Yo, ito nga pala ngayon ang Sunugan Rap Battle. Ito nga, ito ay isa sa mga dalubhasa sa paggamit ng mga rap. Loonie. May some noise for Loonie. At ito naman, nasa kaliwa kong halimaw na one eight seven Max si J King. Sige, ito. Bibigyan ko kayo ng isang minuto.
Ang piso, ang piso ko!
Bawal, bawal ang suntukan, bawal ang gulpihan. Sikunan lamang.
Piso! Ang piso, ang piso, ang piso.
Okay. Ikaw, okay, teka lang, teka lang.
Ako ang piso. Okay, piso, piso!
Sige, tira nyo.
Ikaw muna, Loonie. One minute sa'yo.
Okay, simulan ko muna sa umpisa. Ito yung pinakamataas ngunit ito naman sa tingin ko ay parang lubag. Kasi sa face ko parang isubling. Hindi ko makita kung anong yung tinitingin. So, marami ka ng mga flip na nagawa. Kaso, para ka ng nanggang na pinisak ko ng maas. So, wala akong magawa kapag ako nung lumabas ang flip tapos ng Loonie.
ten seconds, ten seconds. O, sige, ikaw naman. Ikaw naman.
Ayo, go, go!
Yes, yes.
Go! Na. Ang pugi mo, lumulubog na. Pero mga tira ko sa'yo, hindi mo makatapatan. Pagkatapat ko sa'yo, ay wala nang katapatan. <laughs> So, sorry na hindi mo maintindihan ang salita ko kasi Amerikano ako.
Yes, yes, no!
<laughs> Ah, sige. Ah, sige, sige. Pagsumunod ako. <laughs> Para akong kabayo. Pero tumabi ka nga sa kalsada, pero tare, baka masagasaan ka ng pure ako.
Okay, okay, okay.
Yes, yes, yo!
Okay, interview ko ngayon. Ikaw.
Oo, oo.
Ikaw, sino sa tingin mo sino?
Ah, yo, para sa akin eh.
Sino panalo?
Malupit mga bayan ni Loonie.
Siya, sino naman, sino naman, si ano?
Para sa akin, pare, wala eh. Wala, nainaantok na ako eh, pare. Wala talaga eh. Sige, mga ano ka na.
Okay, okay, one, one, zero.
Go, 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 go!
Round two. Eto na, mag-round two pa. Mag-O T pa ba tayo? Sige, round two. Isang minuto, Yuli.
Sa tingin ko sa'yo, parang kang nagdurog na sinashoot ko sa pina, pinakamalalim sa loob nito. Parang doon nagkita na nila tinapakan na wala kang magawang sa paraan. Ito si, sino ba to? Si James King. Okay, pinaalam ko na yung pangalan kasi hindi ko alam kung ano, kung ano katapat mo. Para ka lang sinuntok na tampo. Para kang pakyong sinuntok. Yun lang po.
Lulio! Sa mga kamsyaba ko sa'yo ay wala nang katapat. Pagkakapura mo ay wala nang katapat. Alam mo ba ang mura?
twenty minutes!
Yung pala, yung pala, ay wala lang.
Oh, last ten seconds.
Oh, sige. Oh, game! <laughs> Yo!
Oh, sige, sige, sige.
Ah, kanina. Ah.
Sige, sige, tama na, tama na, tama na.
Wala akong sabi na.